Ayan po kasalukuyan, ano, nandito po tayo sa Solueta Street Kung saan dito po lumipat yung 5 stars sa Sesco buses Galing po ng terminal Hi po, magandang umaga sir, magtatanong lang po ako Kailan po kayo lumipat dito? Kahapon po Kahapon, Kahapon lang po, po. po. Sa radyo nating Gimba po Ah so, bali wala na po kayo doon sa malaking terminal Wala na po So ano pong posibilidad ba makakabalik pa kaya o hindi na? Hindi po po natin alam kasi wala pa din vision. Ah, uh, so ito po ba ay temporary pa lang naman? Temporary lang na po. Ah, okay. Sir, ano nga po pangalan ni Sir? Poy Sir Suwane. Eh. Ah, ng Five Star five po. Star. Sila ay temporary dito. For the meantime, di pa nila alam kung makakabalik sila doon sa malaking terminal o hindi. Hi Sir, magandang umaga. Magtatanong lang po, kailan po dito lumipat itong mga basis ng Baliwag sa Golden Bay? Ah, uh, pung ah, bakit po kaya? And bakit po sila umalis sa terminal? Hindi ko alam pa, may... Hindi ko rin po alam kung dahilan. Eh. Pero ito po ba'y pag-aari ng Baliwag? Eh, ah, Hello. so... Ah, po, so hindi po na sila dito temporary, talagang dito na sila namin malama kung babalik pa puro may nasa pag-uusap po siguro nag-uusap pa po eh anong street po ito? Silueta Street? Silueta po. ah okay so ito daw po ang Silueta Street so dito so parang manibago yung mga sakasasakay talaga po good to, good to, ito po yung pinakaterminal ng baliwag sa may Ka kung, kung lahat ng bibiyahing may nila dito po sa may kapila ah sa kapila po ay ni buses o talagang Golden Bay po sa baliwag transit ito po, motor po. Ah, ah, Golden Bee. Ah, ito, motor po. And doon, so... Ah, okay. Thank you, sir.